Diba? Parang ang ironic lang kasi parang sa pelikula, HappyLand. Pero ganito <laughs> yung nangyari. Um, bakit ba, bakit po ba HappyLand ang ipinangalan dito?
Um, usually, ma'am, um, ito ay ano, parang kung tutuusin, ang um, magandang istorya yan kung bakit po HappyLand ang pinangalan po doon sa Barangay one oh five kung saan kilala bilang HappyLand. Usually po, ma'am, ang HappyLand is name of a large slum community. Ironically nga po, so name from Visayan word po. Ang Visayan word na HappyLand is means smelly trash or dump site.
Oo. Smelly trash.
Yes.
Ah.
So para siyang tapunan ng basura.
Oo.
So ang Visayan word ng HappyLand ay tapunan, no?
Mm-mm.
So ang HappyLand na Visayan word, dahil po siya ay, ang meaning po nun ay tapunan ng basura, para ito ay maging positive in other word, ginawa na lang po itong Happy Land.
Mm-mm. Okay. Happy Land.
Yes. Kaya nabuo po ang pangalang HappyLand.
Pang, parang pampelikula na talaga, sir.
Yes. Opo. Ang ating pong barangay po ay, ayun po, minabuti po na um, pansamantala pong bigay po sa atin ang mga iba pang mga evacuation site.
Ah, magandang araw, ah, mga taga-Happyland. Oh. Napaka-espesyal lang araw ninyo. Alam ko, mahirap ah, yung pinagdadaanan natin. Oh, pero natutuwa naman ako dahil sa laki-laki ng Pilipinas, sa dami ng mga pagsubok natin sa buhay, pwede ba isang mainit na palakpakan at pagsalubong sa ating Pangulo ng bansa, President Ferdinand Marcos Junior
Marami, marami pong salamat, Yorme. At uh, nandito lang po kami dahil alam na na balitaan namin na yun na nga, nagkaroon ng malaking sunog. Maraming na, nadala sa evacuation center kagaya po ninyo. Kaya uh, kinausap ko kagad si uh, Gatchalian ng D S W D para makapagbigay kagad nitong mga relief good at saka yung cash assistance. Para naman kayo kasi ginagawa po namin yan dahil uh, siyempre lahat kailangan ng pagkain, lahat kailangan ng gamot, lahat kailangan ng uh, uh, pagsilungan. Ngunit hindi lahat ng pamilya pare-pareho ang pangangailangan. Meron yung may bata, may sanggol, meron yung mga mas matanda. Kaya iba-iba. Kaya nagbibigay po kami ng cash para meron kayong gagamitin para sa sarili niyong pangangailangan, para sa pamilya ninyo. Kaya Ang, uh, ang uh, dapat talaga pagkatapos po nito, pagka panahon na na pwede na kayong bumalik sa inyong mga tahanan, ay ang gagawin po natin ay titignan po natin kung paano makatulong yung pamahalaan para sa pagpatayo ulit ng bahay o pagrehabilitasyon ng bahay, pagpaas- pagpaayos ng bahay. At uh, siguro, next time, wag na kayo nagsisiga dito sa malapit sa mga bahay para hindi na maulit itong sunog na ganito. Naintindihan ko naman, wala nang, wala nang paglalagyan. Pero pag-ingatan po ninyo kasi kawawa naman yung mga, yung mga nasasalanta sa ganyang klaseng calamity. Kaya ingat-ingat lang po. At uh, kahit na, kahit na ganitong mangyari, asahan po ninyo, ang gobyerno ninyo nandito, Binabang, binabantayan kayo, inaalalayan kayo, at titiyakin namin na maalagaan namin kayo sa lahat ng inyong pangangailangan. Lagi pong ganyan, pagka meron kaming evacuation center na linagay, meron po tayong, siyempre meron itong mga relief good, meron itong mga cash. Pero ang nangyayari din ay uh, pati medical team, meron po dyan medical team. Kasi lagi namin inaalala, kapag ganyan, mga evacuation center, kapag uh, napakasikip, eh, isa lang dyan magkasipon, wala pang, wala pang isang araw, nagkalat na, lalo na yung mga maliliit. Kaya uh, nandyan po ang ating mga nurse, mga doktor, para tignan lang, matiyak lang na nasa maganda kayong kalagayan. Kaya po, eh, uh, sige lang po, eh, konting tiyaga lang po, pero gagawin po namin ang lahat para makabalik na kayo sa normal na ninyong buhay. Kaya ta, sige po, ay patuloy na. At, uh, na nati, natigil tuloy yung pagbigay ng pera. Teka, eh, eh, titigil ko na yung speech ko para matuloy yung pagbigay ng assistance. Sige po, maraming maraming salamat po. Alam nyo, nagu, nagu, nag-uusap po kami ng, nag-uusap kami ni Mayor, ika namin sa isa't isa, ika namin, alam mo, ang Pilipino lang ang makikita mo, nasunugan na ng bahay, nakangiti pa, kumakanta pa. Ang galing talaga ng Pinoy. Ibang klase talaga ang tibay, tapang ng Pilipino. Pagpatuloy niyo po yan, nandito po kami sa likod ninyo. Maraming salamat po.
Ito yung...
Anytime.
Sa kasalukuyan po ay uh, nandirito pa rin po ang uh, Pangulo sa General Vicente Lim Elementary School. Kasama po niya si uh, Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, si uh, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at uh, Manila City Vice Mayor Chi Atienza. Uh, ngayon po ay uh, ongoing pa rin ang distribution ng iba't ibang government assistance mula po sa D S W D dito yan sa may General Vicente Lim Elementary School. Uh, kabilang po dito ang uh, pamamahagi ng fifteen thousand one hundred nine pesos each sa mahigit isang libo at uh, apat na raang pamilya sa ilalim ng Emergency Cash Transfer Program ng departamento. Uh, bukod po rito ay uh, namimigay din ng mga family food packs, hygiene kits at hot meals ang uh, at uh, ang uh, D S W D at uh, at the same time, Sir Angelo, ano, patuloy din naman ang pamimigay din ng uh, City Government of Manila ng breakfast, lunch at dinner sa lahat ng uh, evacuees. Sir, uh, balikan po natin yung napag-usapan natin kanina, no? Kasi nga nakakalungkot, parang nga sa pelikula, ang Happy Land, pero tragedy yung nangyari sa kanila. Uh, kung tutuusin talaga, hindi talaga biro ang mawalan ng tahanan dahil sa sunog po, no?
Yes, yes po.
And uh, itong Happy Land po is said to be among the poorest slums here in the city of Manila, no?
In the City of Manila.
So sa inyong palagay, sir, what could have prevented situations like this? Kasi nga kung titignan natin, paulit-ulit na pong nangyayari, sir, yung itong sunog na ito.
Um, regarding po sa ating mga um, areas, no, na um, disaster prone area, no, and um, let's see to it that um, we also have some intervention program, no.
Mm-mm. Yes.
Um, especially we have also some of the organization or government agencies to tap with it.
Oo.
So the Bureau of Fire Protection, no, we have um, ongoing coordination with them, and aside with the Manila De- Department of Health, no, um, to inform them through their health, no, especially by um, dun sa ano pa nga sa B- um, um, Bureau of Fire Protection, binibigyan natin sila ng mga seminars on other training on how to um, exam uh, example of him is to prevent disaster, how to um, inform, how to prevent such um, incident of fire or like this po, no?
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Yes. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
At saka aware din po sila, um, barangay officials from different barangays on how we can prevent them to this incident.
Mm-mm. Okay. At dito po nagtatapos ang aming live coverage ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga naapektuhan ng sunog sa Happy Land, Tondo, Manila.